I'm feeling so bad now when I know it was idea. I could just deny the truth in love, but why the only one standing stranded on the same ground?
Miss Marietta. Nakita ko si Miss Marietta.
Welcome, everyone. Follow us.
Thank you, Miss
Gusto ka bang sabihin? Ba't di mapakali?
Russell, thank you.
Hindi makatingin sa akin. Huwag mo na itong palipasin. At subukan
Janice de, andito ka din. Uy, si Tats RV.
Mo na iba na dapat sa akin.
Andito ka daw
At tunay mong mamahalin. Oh, huwag na huwag mong sasabihin na hindi na nadama ko pag-ibig mo. Handang ibigay ko kalayaan mo. At sa gabi, sinong duduyan sa'yo?
Si R, baka naman dyan.
Naghagis, Mariet.
FDR, baka naman. Ngayon ko lang to nakita ang ano. Oh.
Pinakita yun kanina ng ano, FDR.
Ulit.
Ay, magkaroon ng birthday dito. Nasaan si ano? Nasaan si
Si Sis Charm na lang wala.
ano, si Charm?
Thank you po.
Asan si Charm?
Ang ganda, no? Na-screenshot ko.
Si Sis Charm na lang.
Wow, ang ganda. Ngayon ko lang nakita to.
Ay, Lori.
Bago siguro ano.
Wala na yung ano.
Wow, thank you.
Ayan, ang Sige.
Ano lang siya, sila yung bawas ni ano ni Puti diyan. 12% sa blind box.
Kasunod ng thesis Agasam, bago lang siya.
Magsabay pa sila ni Mari. Ano yan? Sabay-sabay. Ayan na si Charm pala.
Ayan na si Charm.
Ang cute. Isa lang, pag pinagsabay-sabay niyo, hindi niyo makita.
Ngayon lang to, wala to sa akin kaano kagabi.
Para lumalabas sila.
Kahit na kanina, wala.
Uy, i-record niyo to. I-record niyo to. Yung 10K. I-record niyo to. Sandali, sandali. Ano yan? Try ko muna yung 10K. Try ito. Record niyo 10K. Ay, ganun din. Ganun din yung 10K.
Renan, try mo sa akin.
Ano, yung 1K oh. Yan yung 1K.
FDR, try mo sa akin.
Ang ganda nga.
Happy birthday, Charm. Biruin mo.
Thank you, Tita Len. <laughs> Happy birthday po.
Ayan, lumilipad-lipad yung mga ano.
Thank you, Ate Kusina.
Happy birthday sa inyong apat.
Yee.
Ay, tama yan kay ano.
<laughs>
Tama yan kay Charm kasi ikakasal yan si Charm eh.
Ang ganda naman. Yee, thank you, Ate Kusina.
Kailan kasal mo, Charm? Welcome. Ang ganda.
Sa June 10.
Wow, sa June 10.
Ha, ang ngiti ko dito abot hanggang langit.
Ang ganda, no?
<laughs> Thank you po. Happy birthday po.
Thank you, thank you.
Day.
Happy birthday din po sa inyong tatlo.
Na, sis Kusina.
Yes?
Ayan, happy birthday, more birthdays to come. Sabi ng ating Sis Jen.
Birthday, birthday.
Punta ka muna kung ano, mamalengke.
Ano yun?
Bahala ka dyan. Dami-dami ko ng utang. <laughs> Naninibago. <laughs> Beloren, yung ano dyan, yung may birthday.
Losing without you. Ay, naku,
Huwag na sa akin, parang awa nyo na.
Hindi. Nakatayo.
Ganda oh.
Thank you, Tita Len.
Buti na lang may bago, no? Kasi nakakasawa na kaya yung love.
Thank you po. Thank you, thank you.
Oo.
Yee, thank you, Ate Lawrence. Love, love ako na Ate Lawrence. Thank you.
Wow, ang ganda. Ako ngayon. Oo. Mamaya, mag-upload ako.
Ang gaganda, no?
Naglaro na sa Ate Lawrence. Ayan, ginanahan na.
Madaming coins yan. Nanalo yan eh, 600,000.
Oy, pinaghandaan ni Ate Lawrence.
Nanalo yan.
Hoy, hoy, hoy.
Wow! <laughs>
Lawrence, akit ka dito. Lawrence. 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 Akit ka dito. Lawrence, umakit ka dito. Ah, number 8. Akitin niyo si Lawrence. Ako ba?
Pababain niyo yung host. Pababain niyo si Sis Mel.
Ako bababa.
Oo.
Ang ganda-ganda naman ni Jessa. Yung naka-lipstick ka tapos may bigote.
Tanggalin mo kasi yung ano. Eh, ang ganda ng ano ah, nag-iiba-iba siya pala.
Makahagis ka tapos.
Abot ko yan, sis Lynn. US sila, di ba?
Oh, wala talaga. Oh. Ayun.
Layasin ko, sino nga aakyat? Akyat ka? Yesa, akyat ka? Okay, sige. Bababa natin siya.
Aakyat daw siya, oh. Oh, andyan siya.
Oo.
Ika?
Oh, bumalik naman yan siya. <laughs> Hoy. Ang cute naman ng bagong gift.
Thank you, sis.
Wow, ang ganda, oh.
Thank you.
Len. Sis Len. Sis Len. Oy, oy, oy. Sis Len, Sis Len, Sis Len, Sis Len. Oy, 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 oy. Pautang Sis Len 1K. Send mo kay ano, Sis Charm.
Ano yan?
Kay Charm. Siya na lang hindi ko nabigyan.
Thank you, Sis Jessa.
Thank you, Sis Len. Mag-GTS ako mamaya. Bayaran kita mamaya pag nakaipon ako, ha?
Thank you, guys.
Sis Len, mag-GTS ako mamaya, bayaran kita pag nakaipon ako.
Thank you. <laughs>
Ano pa lang to eh.
Ito na mamaya yan, magiging 1.5 na.
May 600 ako ngayon. May taas akong 200 coins. So, 800. 200 na lang. Kulang ko.
Lang, wala ka ng coins, top up na.
Kaya nga, biglang nagkuan.
Biglang top up.
Ay, oo. Ang bilis naubos ng dahil sa baril-baril ni kuan.
Kaya nga.
Ay, masungkit
Ano yun, 2,000 kasi yun.
masungkit sana ni Miss Bubbles ang 5M.
Oo. Nasa akin yung ano.
Ikaw.
Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more?
Lag na lag. Wala na. Wala, nag 900 yung coins ko.
Is there something else you're searching for?
Wala na. Kata-top up na. Wala na. Ubos na.
Top up na? Ano ba yan?
In all the good times I found.